Christmas Station I D, baka naman matunaw si Kimmy, kakabantay mo Daddy Paulo. Ang dami nang nagsasabi kung paano suportahan itong si Paulo. Based sa nakalap na balita, solo recording lang muna itong si Kimmy. Ngunit si boyfriend palaging sumasama. Kapansin-pansin kung paano pagmasdan ng aktres. Madalas sinusundo, sinasamahan sa mga photoshoot. Lahat na ibinigay ni Paulo Avelino. Aminin na lang ang hinihintay o aminan na lang ang hinihintay ng lahat. Ayon nga sa mga komento, ang tamis, ninanggam na naman po ang recording studio. Iyak mga bashers niyan kasi may sweet moments ang KimPau. Nakakatuwa nga rin ang mga lumalabas ngayon sa social media na hindi kasama ni Paulo si Kimmy sa pagbabike today. Dahil sa highway ito papuntang Marcos Highway. Alam na alam ng fans na todo ingat ang aktor, hindi sinama ang prinsesa niya dahil sa traffic at delikado ito. Ayon nga sa mga komento, naku, gagawa na naman ng mga ikasira sa KimPau ang mga bashers niyan. Ganyan mga gusto nila ang manghusga lalo na kay Kimmy. Sasabihin na palaging isinisiksik ang sarili kay Paulo Avelino. Obvious naman kung gaano kahalaga si Kimmy sa buhay niya. Mga bashers, move on. Masaya ang KimPau. Kayo lang ang gumagawa ng dahilan para lalo kayong ma-stress. E kasi mga maliliit na bagay, lagi niyong pinapansin. Na lang maging masaya sa sweet moments ng dalawa.